Ito. Hello mga ka-YouTube, dito na naman tayo sa ulit nating pagtuturo. Tuturuan ko naman kayo ngayon kung paano kumuha ng passport or magpa-reserve. Ito po yan. Unang-una, open your Google. Type lang natin B D F A. Type po natin yan and then enter lang natin. Pagka-enter po natin yan, i-click po natin itong saan po, D F A passport. Click lang po natin yan. Pagka-click natin, enter. Yan, ito yung lalabas. Pagkalabas po nito niyan, maghahanap po tayo ng lugar na malapit sa atin. Kung taga Quezon City naman kayo, eh di malapit sa inyo yung eto, Mega Mall, o ito, Cubao, Quezon City. Eh kung malapit naman kayo sa Las Piñas, ito sa inyo, Alabang. Sige, click natin itong sa Alabang. Kunyari, malapit kayo sa Las Piñas lang maganda. Click natin itong Alabang. Pagka-click natin itong Alabang, click lang natin ito. Click lang natin. And then, ito yan. Pagka-click natin ang Alabang, ito. Click natin, ito yung Alabang, di ba? Click natin. And then, pindutin, i-click lang natin ito ulit, yung start. And then, pagka-click mo, ito yung lalabas niyan. Yung fill up. Ito po yan. Ito po ang tinatawag na kung mag-renew kayo, kunyari may passport na kayo, and then renew na lang ito natin o kaya lost expire. Kung wala pa naman tayo naging passport, click natin itong hindi. And then, ito yung last name natin. Kunyari, last name natin. Okay. Kunyari lang, and then, first name natin. Ganyan. And then, middle name natin. Ganyan. Kunyari lang, middle name. Yan. And then, ito yung birthday natin. Unang-una po yung buwan, nilalagay natin yung buwan. Kunyari lang, ganyan. December, kunyari. Ayan.
Ayan, and then yung birthplace natin, kung saan ka pinanganak. Ayan. Ito naman po yung legitimate na to. Ito yung tinatawag na kung kasal yung magulang mo. Nung kasal sila nung pinanganak ka, legitimate ka. Pero kung hindi naman sila kasal, kung pinanganak ka, illegitimate ka po. Kunyari lang po, legitimate ako, kasal sila. Pero hindi ako kasi kunyari, hindi sila kasal. Ayan po. Ito po yung akin. And then name, single ka o married. Ito, kung single ka na, ito, kung married ka. Ito naman po yung father name. Kailangan po yung father name natin, yung binata niya pangalan na pinili niya, father name na. Yan po yung akin. <clears throat> Name niya, kunyari. And then yung middle name niya, kunyari lang din. Kailangan hindi yung middle name ng asawa mo, ay ng mama mo ngayon. Kailangan yung dati niyang middle name. Kung kunyari, yung dati niyang middle name. Kunyari lang. And then yung pangalan, Pilipino. Ganun din yung sa mama mo, first name, last name niya. Kunyari, ganito. Yung middle name mo ngayon. And then, name niya. Kunyari lang. And then yung middle name niya noon, nung bata pa siya. Kunyari lang. And then Pilipino din. Ano bang purpose ng passport mo? Work ka ba? Seaman ka ba? Business? Student? Siyempre work tayo. And ito po yung birth. Kung dito ka ba pinanganak sa Pilipinas o marriage ka lang, ito po yun. Dito po talaga tayo pinanganak. Para Pilipino po talaga tayo. And then ito yung holder po. Ano lang po natin. And then ito yung kung may trabaho po kayo. Yan. Hindi po ilalagay yung address. And then ito yung telephone landline natin. Kunyari, landline natin. Kunyari lang. And then cellphone number natin. Ayan lang.
And then yung email natin, yung Google account natin, ganyan, yung Google account. Kailangan dyan may Google account eh, para matanggap mo yung email niyo. Okay. Google account mo kunyari. And then complete address ninyo. Las Piñas ako. Kailangan nyo complete. <clears throat> Province. Ito yung Las Piñas. Ayan. And then yung province, saan ba yung Las Piñas? Manila lang. And then yung landmark kung saan kayo madalas maano sa matrace sa Las Piñas. Kunyari, nasa kanto lang kayo. And then may mini stop sa kanto. And then mini stop lalagay natin. Ganyan po. And then ito yung regular. Kasi meron siyang rush, mabilisan po yan. Parehas lang din ang presyo yata. Hindi. Magkaiba po yung rush sa submit lang po natin yan. Click po natin itong submit. Pag-click po natin yung submit, ito po yung lalabas niyan. Requirements po natin. And then kung lumabas na yung requirements natin, N S O certificate na rin po tayo niyan. Ayan po, tumingin lang kayo mga wala kayong requirements. Yan, and then click natin to. Ito po yung mga I D na kailangan natin dalhin. Yung mga valid po yan. Ayan, and then click lang natin ulit yung continue. Ayan po. Show on. Ayan po. Kailangan po natin i-click. Hindi siya ipakita, hindi natin natandaan. Check lang po natin siya. Okay na. Kung hindi mo pa rin maano yung ano dito, mali pa rin, submit mo lang. Okay. Continue. Okay. Po, click lang po natin yung nasa baba niya kanina. Click lang po natin itong I'm already. Click natin ito ulit. And then ito. And then ito lang po. Click lang po natin yan. Pag-click natin, maghahanap tayo ng lugar kung saan, kung kailan tayo magpapaschedule. Ayan po. Ayan po yung mga schedule nila. Sa labang po tayo namili. Available po sila ng natin. Click natin itong nineteen. Wala daw po. Hindi po sila pwede. Itong four, wala din. five.
Tignan natin po, malayo-layo. Ayan po. Wala doon. Eto. fourteen. Available. So, hindi daw po available dun. Hindi kailangan natin maghanap. Siguro next month. Dito sa December na tayo maghahanap na. Wala na po, hirap na po maghanap ngayon. Kasi nagpapasko na. Hindi ito. Ito po, morning. December four, morning, ten A M. Kailangan po nandun na kayo, dala nyo na yung mga requirements sa dala lahat. And then yun lang po, click lang natin yun. Tapos tapos na po. Okay, thank you for watching.